Lubos-lubusin mo na, Sandro Marcos, yung uh, pagiging uh, pro ano, uh, yung uh, protector ni France Castro. Hukayin mo na yung lolo mo doon, iuwi mo na sa inyo. Oo, kasi mantakin mo ah. Oh. Ang nagpalibing sa lolo mo sa tagal-tagal na panahon, ilang presidente ang dumaan, si P R R D lang ang matapang na nagpalibing sa lolo mo. Ang sarap pa ng mga marcha nyo doon. Oo, ang ganda-ganda pa. Hinarangan pa ng mga pulis yung mga demonstrador. Sila France Castro, Bayan Muna, Akbayan at kung sino-sino pang mga aktivista, gigil na gigil yan sa lolo mo, gusto nilang ipahukay. Tapos ngayon poprotektahan mo na dahil sinabi lang ni P R R D na nagpalibing sa lolo mo. Sinabi lang na gusto niyang ubusin yung mga komunista. Tapos ngayon binabawi ni Marcos yun, ni Sandro Marcos. Sabi niya, uh, pinilit lang ako na sa isagot yun. Pinipilit lang ako na isagot. Pinipilit lang ako. Hindi ko naman dapat isasagot yun eh. O, tingnan niyo yun. Eh, dahil lang, i-ano ko, ah, ipapakita ko. Pinost ko yun eh. Uh, just a moment. Ito, ito. Ay, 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 ito, ito. Ipapakita ko ha. Oh. Ayan, yung kanyang ano, yung ito yung kanyang tweet. Ayan. Oh, ayan yung kanyang tweet. Sabi niya, oh, I was forced to answer. O, lakihan ko, hindi nyo nakikita. Lakihan ko ha. Oh, ayan. I was forced to answer the question that Congressman Lagman asked of me because those are the rules. I even suspended the session fifty-five minutes when he asked who said it because I walked over to him and said, don't make me mention F P R R D dahil kasama namin. Uh, so sabi niya, finally, the institutions that I'm supported of, Makabayan, are frankly absurd and will always be untrue. Always be untrue nang galing sa bibig mo. Baka galing lang sa bibig mo na you fully support oo, na ano, uh, your colleague France Castro dahil dun sa mga threat na sinasabi mo. Ikaw yung nagsabi nun eh, hindi naman kami. Para kang si Brawner. Para kang ewan. Oo, so pinilit lang daw siya. Hindi sila takot sa mga Duterte. Ha? Hindi sila takot. Pero sa totoo lang, uh, Sandro Marcos, mahiya kasi kayo. <laughs> Mahiya kayo sa balat ninyo. Wala kayo dyan kung hindi mga Duterte. Oh, hindi malilibing ang lolo mo kung hindi sa mga Duterte. Oh, ayan ha. Oh, pinakita ko lang naman yan. Kayo naman.